Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo upang updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Maraming salamat at shoutout pala kay Idol Marlon Bactol ng Nike Cavite. Idol Bryce Balangcod, shoutout sa iyo. Maraming salamat din po sa panonood, Idol Maxor Bicolana. Idol Hernanis Noring Butin, maraming salamat sa panonood. Shoutout din sa Idol Chuking ng Davao. Idol Gali Miko, maraming salamat sa suporta. Shoutout din sa Idol Chumonay. Idol Ron Davis ng Davao City, maraming salamat po sa panonood. Shoutout din sa Idol Franklin Molo, Idol Ayan Amasio, maraming salamat sa panonood from Nabas Aklan. At maraming salamat sa panonood, Idol Jonathan Cubero. Uy, pulahan. Ganda ng kotse mo, Idol ah. <laughs> Bigla naglaho. Ay nako, delikado pala dun.
Boss, barya lang, boss.
Ha?
Barya.
Ah.
Barya lang daw. Binigyan ng isang libo.
Sa'yo na yan. Sa'yo na yan.
Natakot sa bato.
Ah, sige.
You exist
Ha? Magic ah.
in your mind.
Kitang-kita naman nahulog. Magic pa. Ah. Kalma lang, father. Kaya mo yan. <laughs> Hindi ka challenge, no? <laughs> Lagi.
Mm?
Ay, voice lesson.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Hindi niya talaga mapigilan to ah. Hindi tumawa. Ay, nako. Saya-saya tapos nasaktan biglang nagpapa-exam. Huwag naman ganun, teacher. Mm.
Mm?
So guys, ang next step natin is uh, tignan nyo yung wire or yung mic cable sa inyong mic at wag na wag nyong tatanggalin yon kasi baka pumutok at wag na wag nyo ring babalik ulit.
Actually, kararating ko lang, kakapark lang, medyo pawisan pa nga ako.
Ah.
Eh, hin hin hinatak ako ni Kuya eh.
Huwag ka na gumamit na actually. Hindi yan, hindi ka naman artista.
<laughs> Huwag naman ganun si Diwata.
Wait a minute.
Helcurt niya nag-ulti na.
Mm?
Grabe takbo ni Chang. <laughs>
Ba't kayo late? Stand up here in front. The three of you. The three of you, stand up here in front.
Hmm.
Now.
Late eh. Siyempre may ano yan. Pagsasabihan siguro.
What time is it? Stand in a straight line. What time is it? Lapit. Lapit. Hindi lang ikaw, lahat kayo tatlo. Bakit kayo late? Ano ginawa niyo? Alam niyo naman may klase kayo sa akin, di ba? Ba't kayo late? Di ba sinabi ko sa inyo kanina, ayoko na nalilate?
Yes po.
Hehe!
<laughs> Ay, napakpak. It's a prank pala. <laughs> Uy. Grabe. Ganda naman ni ate.
Sana all.
<laughs>
Okay kayo.
Minsan talaga may mga bagay doon na hindi sinasadya. Nasaktuhan lang yung pagturo ni ate. Hmm.
Oh no!
Ano yun, napulikat? Hmm, biglang tumakbo. Napulikat ka ro. Basketball is life. <laughs> Ah, wala na. Wala na yung pulikat niya.
I don't want peace. I want problems always.
Let's go.
God have mercy upon us.
Hmm. Yan na. <laughs> Yun lang.
Uy, uy, sana all.
<laughs> Uy, sana all. Eh, tiga subo.
Alam mo ba, na ang araw ng iyong kaarawan ay araw din kung kailan ka pinanganak?
Siyempre naman.
Ito yung ginagawang access road dito sa Barangay Nalsian at kung mapapansin natin, yung ilang bahagi ng ginagawang access road, yung mga lupa na itinabon dito ay uh, gumuho na.
Klase. <laughs> Gumawa nga. Huh. Ah, walang sana okay lang si Idol. Hmm. Hmm. Masyado kang mapanghusgado eh. Sa kanya pala yan. <laughs> Napaiyak. Sobrang tuwang-tuwa ka sa ginawa ng kakampi mo. Bagsak pati kakampi.
Hello. Lakas niya naman. Pinabantayan ko. Sinaing namin. Baka masunog. <laughs>
Ang wish ko ay sana magka-boyfriend ako matangkad, mayaman, matalino.
Si Mingming pa.
Lahat na!
Ang wish mo? Ang wish ko sana di matupad yung wish niya.
Kinontra. Wow, galing naman. Mas magaling yung bata. <laughs> Napapalakpak si tatay. Hmm. Ginulat eh. <laughs>
Kuya, ito sukli mo.
Thank you. Miss, libre ba to?
Po, libre po yan, kuya. Pambayad.
Sige.
Hmm?
Salamat ah.
<laughs> Kinuha yung lighter. Sabi libre. Kinuha pa. Kinuha talaga. Kaya nyo bang mag-C R dito? <laughs> Ala ka. May mga isdang nagkababang. <laughs> Yung seven one lang, binabantayan mo.
Oh, no, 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 no.
<laughs> Hindi na tumatalon eh. Grabe naman yan. Tangkad niya naman. <laughs> Mahilig ka sa kape. Mukhang mahilig ka talaga sa kape. Tuwang-tuwa ka pa. Binagyo na lahat-lahat. Nag-i-enjoy ka pa. <laughs> Hanggang doon lang po muna natin panonood mga idol. Maraming salamat po sa muli niyong pagparito at sana po ay nag-enjoy kayo. At bilang suporta po sa ating channel, huwag niyo po sana kalimutan mag-comment at pakilike na rin po ating bagong video. Bukas na naman po muli mga idol. Mag-ingat po kayo.